Guys, ayan. Siyempre, papasok na naman tayo sa ating trabaho, no? Ayan. Siyempre, papasok na naman tayo. Dito tayo guys, no? Ayan, wala na tayo ibang gagawin kundi ang pumasok sa ating trabaho, of course. Ayan. So, tatawid na tayo. Woo! Ayan. So, siyempre, shout out guys. Ayan, sa mga followers natin dyan, of course. Ayan, siyempre, shout out sa mga kabayan natin dyan, mga Islam, na happy Ramadan sa inyo lahat guys. Of course. So, dito pa rin tayo guys na may Prince Sultan. Ayan, kita nyo naman guys. Ayan. Whew, pasok na naman tayo. So, ayan nga, no. Nakaabang na yung ating tropa. Nauna na kasi dito guys. Ayan, oh. <laughs> Woo! Kita na naman yung mga tindig ng mga ganyang tropa. Oh. Ayan. Ayan, namamalimos guys. <laughs> Siya daw si Jericho Rosales. Tignan mo naman, oh. Mga tindig ni Jericho Rosales. <laughs> Ayan naman, oh. Ayan, oh. Ang lupit. <laughs> So, siyempre guys, no, pasok pa rin tayo, no? Kahit na walang sahod, yan guys. Matyaga-tyagaan lang talaga dito. Kahit na wala tayong sahod, ayan. So, yung ating OT payment na wala pa rin. So, naghahantay na ang lahat, ayan. Ano ba? Talaga, ayan. Grabe dito sa Saudi guys. Laging sakripisyo, ayan. Kasi, siyempre, no? Minsan na talaga, sobra-sobra talaga yung walang sahod, ayan. Sobrang delayed, ayan guys. Sobrang delayed talaga. So, yung iba, nagre-reklamo na. <laughs> Kaya, pati ako nagre-reklamo na rin. Ayan, so, sana pasasahurin na tayo. Ayan, yung iba nagba-back out na guys. Ayan. So, syempre, nagtiyaga-tiyaga lang talaga. Of course. So, ayan nga, no, inantay lang natin yung ating mga kasamahan. Ayan guys. Tsaka yung ating sasakyan kasi wala pa yung dumating. So, dito tayo sa parking lot, no? Dito sa may Prince Sultan. Ayan guys. Malapit dito sa may Alraya. So, kita nyo naman. Ayan. Alright. Siyempre guys, no.
Nakasahod na nga ayos.
Kita. Ewan ko lang, di ko pa alam kung sahod na sila eh. I'm sure wala pa yun. So ayan nga guys, no, nagdala na rin tayo ng galon kasi nag-igib kami ng tubig para makatipid guys. Kasi dito sa Jeddah, no, pag di ka marunong dumiskarte guys, no, eh wala talaga. Kita naman, dala kami ng tubig. Ah, galon pala. Dala ng tubig mamaya sa store para makalibre. So syempre, nagbaon na rin ako ng kanin at ulam. Ayan guys. Of course, yan, shout out everyone.